Ang hindi inaasahang pagpanaw ng Taiwanese actress na si Barbie Hsu ay nagpalungkot sa mga tagahanga. Ngunit sa kabila ng kalungkutan, isang legal at pinansyal na usapin ang lumitaw: sino ang magmamana ng kanyang napakalaking kapalaran? Manatiling nakatutok sa aming pagsisid sa kontrobersyal na isyung ito na nakapalibot sa mga anak nina DJKoo, Wang Xiaofei, at BarbieHsu. Si BarbieHsu, na kilala sa kanyang iconic role sa MeteorGarden, ay hindi lamang isang sikat na artista kundi isang babaeng mayaman. Iminumungkahi ng mga ulat na ang kanyang kabuuang ari-arian ay umaabot sa nakakagulat na 600 milyong yuan, katumbas ng 4.7 bilyon. Sa napakalaking kayamanan, ang tanong ngayon ay lumitaw, sino ang makakakuha ng ano? Ayon sa Taiwanese media, hahatiin ang kapalaran ni Barbie sa tatlong pangunahing tauhan, ang kanyang asawang si DJKoo, at ang kanyang dalawang maliliit na anak. Gayunpaman, dahil ang mga bata ay menor de edad, ang kanilang biological na ama at ang dating asawa ni Barbie, si Wang Xiaofei, ang mamamahala sa kanilang bahagi. Nangangahulugan ito na si Xiaofei ay magkakaroon ng legal na kontrol sa mga ari-arian na natitira para sa mga bata hanggang sa sila ay maging adulto. Sa kabila ng pagkakasama sa mana, nilinaw ng South Korean DJ producer na si DJKoo, hindi niya gusto ang anumang bahagi ng kapalaran ni Barbie. Sa isang emosyonal na Instagram post, idineklara niyang plano niyang ibigay ang kanyang share sa ina ni Barbie. Ngunit maaari ba niyang gawin ito ng legal? Tinitimbang ng mga eksperto sa batas sa Taiwan, maliban kung formal na itakwil ni DJKoo ang kanyang mana, idinidikta ng batas na dapat niyang tanggapin ang kanyang nararapat na bahagi. Kapag tumanggi siya, automatic na mapupunta ang share niya sa mga anak ni Barbie. Nagdagdag ng isa pang layer sa drama ay ang pagbubunyag ng prenuptial agreement nina Barbie at DJKoo. Bagamat sila ay sumang-ayon na panatilihing hiwalay ang kanilang mga ari-arian, lumalabas na ang dokumento ay hindi kailanman na notaryo. Ito ay naglalagay sa tanong kung ito ay mayroong anumang legal na timbang sa lahat. Kung itinuring ng korte na hindi ito wasto, maaaring may karapatan pa rin si DJKoo sa isang bahagi ng mga ari-arian ni Barbie, gusto man niya o hindi. Samantala, ang dating asawa ni Barbie na si Wang Xiaofei ay mayroon na ngayong ganap na kustodya ng kanilang mga anak. Nangangahulugan ito na siya ang mangangasiwa sa mga asset na inilaan para sa kanila. Ngunit dahil sa kasaysayan ng tensyon sa pagitan niya at ng pamilya ni Barbie, marami ang nagtatanong kung ang kaayusan na ito ay hahantong sa higit pang mga hindi pagkakaunawaan. Ang internet ay umalingawngaw sa iba't ibang mga reaksyon. Pinupuri ng ilan ang desisyon ni DJKoo na ibalik ang kayamanan ni Barbie sa kanyang pamilya, habang ang iba ay naghihinala ng mga lihim na motibo. Ito ba ay isang pagsisikap na mapanatili ang isang magandang pampublikong imahe? O talagang nananatili siyang tapat sa pagmamahal niya kay Barbie?
Habang nagbubukas ang mga legal na paglilitis, isang bagay ang tiyak, ito ay malayong matapos. Sa mga batas sa mana, dynamics ng pamilya, at emosyonal na mga kadahilanan, ang pamamahagi ng kapalaran ni Barbie Hsu ay mananatiling mainit na paksa sa mga darating na buwan. Ano sa palagay mo ang desisyon ni Koo? Dapat ba niyang itago ang kanyang bahagi o ginawa ba niya ang tamang hakbang? Magkomento sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong mga update sa pinakabagong balita sa entertainment. Hanggang sa susunod, manatiling nakatutok.